Sa videong ito ay tatalakayin ko po ang pitong katangian ng mga kalalakihan na gustong-gusto po ng mga kababaihan. So, ito po yung isi-share ko po ngayon para magkaroon din po kayo ng idea. So, number one po ay confidence. Ibig sabihin po ay hindi siya mahiyain. Okay po, mataas yung kumpiyansa niya sa kanyang sarili, pero hindi ibig sabihin ay mayabang. Okay, madali siyang makipagkaibigan at makisama sa mga tao. Okay, ito po ay talagang uh, attractive sa mga kababaihan, yung madaling makisama. Number two po, madaling, magaling magpatawa or sense of humor. Kapag ka magaling magpatawa ang isang lalaki, eh, nagdudulot po ng, syempre, um, strong connection. Okay, madali siyang magkakaroon po ng mga kapalagayang loob. And madali siyang makausapin dahil siya po ay nagpapatawa. Number three ay pagiging mabait. Okay po? Uh, pagiging mabait and marunong siyang uh, makisama, ibig sabihin, uh, kung for example, uh, meron siyang pagkain, kaya niyang alukin uh, yung mga wala or nangangailangan, madali siyang tumulong sa mga nangangailangan. And lagi siya nag-iisip kung ano yung pwede niyang itulong sa mga nangangailangan. So, nakakaakit-akit po yung ganong katangian. And number four, ito po, uh, mataas ang pangarap. Okay? Lagi siyang, ang lalaking laging nangangarap ng pagbabago, personally and professionally. Ibig sabihin, ito po ay uh, meron siyang determinasyon na magkaroon po ng magandang buhay. So, ito po ay nakakaakit po sa mga kababaihan. And number five, marunong siyang makiramdam. Tinatawag na emotional intelligence. Um, marunong siyang umunawa. Uh, kung halimbawa, nasasaktan po ang damdamin ng isang tao, ay marunong siyang makisama or uh, umunawa para hindi siya makasakit ng damdamin. Okay po. Number six, res, uh, magalang. So, kapag ka marunong siyang rumespeto, lalong-lalo sa mga kababaihan, uh, sa mga nakatatanda, marunong siyang makinig kung sila po ay nagsasalita ng mabuti, nakikinig siyang mabuti, and pinapangalagaan o pinapahalagan niya yung mga sinasabi or opinion ng mga tao. Okay? Napakahalagang bagay ito para magkaroon po ng uh, meaningful relationship, para magkaroon po ng magandang relasyon yung mga tao, yung mga mag-asawa or yung mag-boyfriend, girlfriend, or yung mga magkakaibigan. At uh, number seven, yung last, is yung pagiging totoo at tapat. Kung totoo at tapat ang, ta ang lalaki sa kanyang sarili, siya po ay mapagkakatiwalaan Uh, talaga nga namang uh, ito po ay kaakit-akit or kahanga-hanga sa kani- na katangian po nila. Lalo na mapagkakatiwalaan sila sa relasyon, uh, ganun din sa trabaho at iba pang bagay. Ito po, ang mga katangian na ito ay napakahalaga na taglayin ng mga kalalakihan, ganun din po siguro sa mga kababaihan na rin. And para magkaroon po ng magandang pagsasamahan yung mga um, mag-asawa, magkakaibigan, at marami pang iba. So sana yung mga sinabi ko na katangian, katulad po ng mataas ang kumpiyansa sa sarili, marunong magpatawa, pagiging mabait, mataas yung pangarap, marunong makiramdam, and marespeto, ganun din po yung pagiging totoo. Sana ang mga ito ay taglayin ng atin pong ng